Magandang tanghali mga Idol Renz.
Yun.
Check natin yung power supply nitong aircon.
Pang ilan siya na pangalawa. Doon yung kanyang NEMA 3R. Check natin dito. Yun, Lods. Yung nag-install ng mga NEMA 3R na to, Lods. Kung sino nag-install ng mga aircon, sila naglagay nito. Dahil ito yung existing na NEMA 3R. So ito, naka-on naman. Ito yung check natin. Naka-on naman yung breaker. Dito naka-on din. So check natin yung mga wirings, baka naglulos. Ito ngayon, Lods, oh. Anong klaseng pagkakuha nito? Luwag. Check muna natin yung ano. Luwag, oh. Yan, oh. Luwag, oh. Oh. Hindi na siya nag-error mga Idol Renz. Kanina kasi yung kulay green na yan, yung light indicator nag-blink blink, nag-on and off ba. Yun ang tinatawag na error. So na-check natin dun sa taas. Nag-loose connection o loose in wire ang isang linya, yung line 2. So yan, okay.